Mama ka dyan. <laughs>
Ano na dito? Ay. Ito, pag kukunin mo to, pag titignan mo, baba mo lang to. Tapos hatakin mo lang to.
Hmm.
Yun!
Ano pala ginagawa mo eh.
Oh, yun na. Ay, putang ina, ang ganda. Oh, checkered.
Hmm. Checkered, abuin.
Checkered.
Checkered.
Checkered to.
Checkered nga. Checkered na suksukin.
Oh.
Ganda.
Ay!
Uy!
Na.
Ganda rin! <laughs> Swerte!
Swerte.
<laughs> Swerte!
<laughs> Mainit. <laughs>
<laughs> Mainit!
Ay!
Tarap! <laughs>
Oo nga ah.
Marunong na umuwi. Marunong na umuwi. Balikin na. <laughs> Yung pa isa, huwag mo itapat sa'yo.
Kinain mo pa ako. Oh.
O, huwag mo itapat sa akin.
Oo.
<laughs> Checkered din.
Ah, oo.
Checkered din na suksukin.
Parehas.
Parehas. Kambal to ko ah.
Ang ganda nito.
Hmm, ganda kasi may puti-puti siya sa ulo eh.
Oo.
Yung isa meron din ano.
Yung kilay niya maganda.
Hmm. Alright.
Ganda oh.
Di ba?
Ako. Ito na rito. Kinain mo ko eh.
Tinayin mo ko eh. <laughs> Hmm, ah, yung isa may puti sa ulo, yung isa wala.
Oo. Meron to.
Ah, meron din? Ah, meron din maliit.
Oo.
Hmm.
Para siyang, oo, oo.
Mas lang sila. Hmm.
Mas malaki to.
Kam mas malaki yan ang barako, malaki.
Malaki ata to. Sige, pasok.
Hmm. Marunong na pumasok eh.
Marunong na eh, oo.
Oh. Hmm.
Oo. Nga.
Balikin na.
Oo, tumae.
Hmm. Balikin na, balikin. Hmm.
Ay, dyan. Ayun, kabila. Ayan.
Bala ko nga lagyan na ng mga butas-butas to eh. Oh.
Hmm?
Bala ko lagyan na ng butas-butas. Para dito na sila landingan.
Pwede.
So naman, pinapapakawalan na natin lahat yung sa loob na to eh. Diba? Swerte.
Ito, Pinas. Oh, mainit. <laughs> Ah, bumabara ako na, oh.
Mainit. <laughs> Hmm.
Oh?
Hmm. Nangingitlog na rin yung itim. Hindi ko dapat papakawalan yan. Eh paano yung, yung inahin, nakawala pala dahil nakasalag dito. Kaya pinakawalan ko lang, binuksan ko lang yung pinto nila.
Ando na, inay, pumasok na.
Nung masok naglilimlim. Isa na lang itlog nila, bakit kaya?
Ayun.
Hmm. Isa na lang itlog. Doon sa sulok yung anak eh. Yung brown. Saan mo? Dito, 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 dito. Diyan sa may ano yan.
Ayun, yun, yun, nakita ko.
Hmm. Sulok. Oh, yung bumubuksan. <laughs> Yan.
Alis muna ako. Ah, lilipad na to. Ito, pwede na lumipad to.
Hmm. Pagka sa Friday, pag wala tayong pasok, buksan natin. Nandito dito tayo.
Ano yan?
Pwede na lumipad yan.
Lilipad na yan.
Hmm. Laki na eh.
Dito na, malaki na, oh. Ah, paglipad yan, maganda yan.
May sa bubong ah, rumuronda.
Ha?
May sa bubong.
Oo.
Para may dumapo sa bubong.
Dami oh, kahit hapon na meron pang rumuronda. Ayan yung ating mga pakawala. Bali lima sila nasa uh, ano, labas. Madali pa man din ako umakyat dito kasi nakita ko yung pusa paakyat. Naalala ko nga to, yung isang to. Uh, ano lang, hindi pa sanay lumipad yan. Baka makita ng pusa ba? Hindi, walang katakas-takas. Kaya hindi marunong lumipad. Hindi kagaya ng mga iba. Pagkakita sa pusa, makakatalo na. Time check, thirty-one forty, baba na tayo. Doon bumaba yung pusa eh. Oh. Yan. Kapaglagay naman tayo ng tubig nila. Ito, bukas ko na lalagyan to. May itlog na naman. Di pala nakalimutan ko pala kuhanin kanina. Ito na lang ilapit natin. Para ilapit natin dyan sa kanila. Ayan. Para ano. Diba? Ayan. Yan ang update ngayong hapon. At uh, tayo papasok na ang ating trabaho. Iwanan lang ng nakakawala. Ito, pares dito. Ayan. Doon na sila sa taas. Hayaan muna natin sila mag, uh, ano, mangingitlog na naman yon. Labing-labing. <laughs> Pero siguro, ah, uh, hindi kasi sanay yung ano natin eh. Nakaawayin lang ng mga nandito eh. Yung picture natin, hayaan na lang muna natin sila dyan. Ayan, ingat. Ingat, ingat na lang lahat. At God bless us all. Ayun, humahabol. <laughs> Humahabol si Herman.
Lalaki na yung mga ano niya.
Oo, syempre. Bye-bye. Bago na dyan.
Malaki na yung ano, inakay oh.
Hmm. Yan yung inakay na nag-isa. May inakay pa rito, dalawa.
Oh?
Hmm, may dalawang inakay dyan, bago.
Malaki na.
Laki na, may balahibo na. Mga after three weeks siguro, ronda na rin yan.
Grabe.
Pang third batch. Pang third batch na yun.
Asan yung mga laman nito?
Ayun, oh, taas oh. Ayun oh.
Ano yun?
Ano sila?
Yung puti ang ano.
Puti ang pansi. Dito yan, sa kabila.
O, walang hindi nakapag ano yan.
Ha?
Ayun, naglilimlim na.
Hmm.
Yung asawa.
Ang asawa na dyan. Ayan, sarang mo lang kasi baka madali ng pusa. May umakyat na pusa rito, nagmamadali ako kanina eh.
No?
Hmm. Anong oras na ba? thirty-four pa lang pala.
Medya, medya.
Media. Yun, bye-bye! Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.
Kala ko di nalalaki eh.